Isang talata ni Santiago, isa-isahin po natin ang kanyang sinasabi na paraan ng paglapit sa Diyos.
Magsilapit kayo sa Diyos at siya'y lalapit sa inyo. Mangaglinis kayo ng inyong mga kamay, kayong mga makasalanan, at dalisayin ninyo ang inyong mga puso, kayong mga may dalawang akala. Kayo'y mangagpighati at magsihibik at magsitangis, inyong palitan ang inyong pagtawa ng paghibik at ang inyong kagalakan ng kalumbayan. Mangagpakababa kayo sa paningin ng Panginoon at kanyang itataas kayo. Huwag kayong mangagsalita ng laban sa isa't isa, mga kapatid.
Yan, yan po ang sinasabi ni Santiago na paraan ng paglapit sa Diyos. Nagsilapit ang wika kayo sa Diyos, siya'y lalapit sa inyo. Paano yung paglapit sa Diyos? Maglinis kayo ng inyong mga kamay. Kaya unang-una po, kung nagnanakaw tayo, nang uumit tayo, nananampal tayo ng anak, o nambubugbog tayo ng asawa, o kung ano man ang ginagawang masama ng ating kamay, maglinis kayo ng inyong mga kamay, kayong mga makasalanan. Dalisayin ninyo ang inyong mga puso. Pagkatapos sabi niya sa nuwebe, kayong mga pighati, magsihibik, magsitangis, magsisi ang ibig sabihin. Inyong palitan ang inyong pagtawa ng paghibik at ang inyong kagalakan ng palitan nyo ng kalumbayan. Ibig sabihin nun, yung pagre-repent, yung pagsisisi. Kayo, ang sabi sa Diyos, magpakababa kayo sa paningin ng Panginoon at kanyang itataas kayo. So ang paglapit po sa Diyos, nagtuturo ang Diyos ng pagbabagong buhay. Yung dati nating klase ng pamumuhay, yung dati nating masama, maruming pamumuhay, babaguhin natin. Doon po tayo makakalapit sa Diyos.